So, dandahanin ko pong basahin at uh, pagpatuloy ko na po. Ulitin ko po sa verse four. Sapagkat madali kayong napapaniwala ng kahit sinong dumarating diyan na nangangaral ng ibang Jesus kaysa aming ipinangaral sa inyo, at tinatanggap din ninyo ang ibang uri ng Espiritu. Take note po mga kaibigan, ano? Pag merong magtuturo ng salita ng Diyos at ibang Jesus, so ibig sabihin, iba, ibig sabihin nun, ibang espiritu po yun. Gaya po ng sinabi ko na atin pong alamin ang tungkol po sa katotohanan, lalo na po sa ito, salita ng Diyos, dahil tungkol po ito sa espiritu. May mga ngaral po talagang nagkukunwaring apostol, apostol ni Jesus Christ, pero yun pala ay mga mga nagkukunwaring mapag, mapagkunwaring apostol. Yun pala ay hindi totoong espiritu ng ating Panginoong Hesus. No? Kaya, at huwag po tayong matakot ano, kung pag-aralan natin ito, mas maganda talaga na meron tayong alam tungkol po sa espiritu dahil hindi mo na alam, nalinlang ka na pala. No? Pag walang alam sa salita ng Diyos, talagang madaling malinlang. Kaya nga sabi sa First John chapter four verse one na uh, test every spirit. one one. Oh, ito. Mga minamahal. one one chapter four verse one. Mga minamahal, huwag kayong basta maniniwala sa mga taong nagsasabi na ang ipinangangaral nila'y mula sa banal na espiritu. Sa halip, alamin muna ninyo kung nagmula nga sa Diyos ang itinuturo nila, sapagkat marami ng huwad at sinungaling na propetang nagkalat sa mundo. So yan po yan mga, mga kaibigan, ano, mga sinungaling na propetang nagkalat dito sa mundong ito na nagkunwaring apostol, pero yun pala ay ibang espiritu. Hmm. Diba? Sige nga mga kaibigan, pag wala kayong alam, maano talaga kayo. At marami, marami. Ako, isa ako noon, nung wala akong alam sa salita ng Diyos ay yun.
Ah, sana naman mga kaibigan ay gumising na rin kayo. Meron namang nagpapaalala sa inyo. Sana ay makinig din kayo. So pagpatuloy ko po dito na po ako sa verse five. Sa tingin ko, hindi naman ako huli sa mga nagsasabi riyan na magagaling daw sila na mga apostol. Maaaring hindi ako magaling magsalita pero sapat naman ang karunungan ko sa katotohanan. At iyan ay naipakita namin sa inyo sa lahat ng aming pagtuturo. Yan mga kaibigan, ano. Ako din naman mga kaibigan, hindi ma-, maaaring hindi ako magaling magsalita. Ako talaga hindi ako magaling magsalita na ma-, mang, yun bang para mahikayat ko talaga ang mga tao ba? Pa, yun bang papaengganyo? Na gaya ng iba na ang galing-galing nila, no? Pero yun pala, nahuhulog. Hindi pala ano yun yung, hindi pala turo para maligtas ka, kundi turo para mahulog ka sa impyerno. Kaya magaling po ang mga salita nila. Hindi ka papagalitan, hindi ka itutuwid, hindi ka iko-correct. Kasi ang salita ng Diyos ay magtutuwid, magko-correct, magsasabi ng totoo. Talagang mabago ka. Pero kung ang mabago sa'yo ay material na bagay lang, magduda ka na. Dahil ang sa Diyos po, unahin muna siya, una nating i-ano ang ating kaluluwa, iayos ang ating buhay, no? And then, ang Diyos ay mag-provide sa atin pag na, nalampasan natin yung kanyang ibinigay sa atin na pagsubok, sumunod tayo, inano natin yung daan na makitid, no? Makitid na daan, nalampasan natin yon, ibibigay naman ng Diyos ang ating hingiin. Alam ng Diyos kasi na meron tayong mga gusto din sa buhay. So habang may buhay, may pag-asa. At sabi dito, Sabi sa verse six, maaaring hindi ako magaling magsalita pero sapat naman ang karunungan ko sa katotohanan. At iyan ay naipak- naipakita namin sa inyo sa lahat ng aming pagtuturo. Verse seven, hindi ako humingi ng bayad nang ipangaral ko sa inyo ang magandang balita mula sa Diyos. Take note po mga kaibigan ha. Hindi po humingi ng bayad si Pablo nang siya ay nangangaral po. Hindi po siya naghingi ng bayad. Kundi nagtrabaho ako para matulungan ko kayo sa inyong buhay espiritual. Nagtrabaho po siya mga kaibigan. Pag-apostol, pastor, pero nagtatrabaho po siya. Masama ba ang ginawa kong ito? Tumanggap ako ng tulong mula sa ibang iglesia noong ako'y naglilingkod sa inyo. Parang ninakawan ko sila. Matulungan lamang kayo. Imagine, humihingi siya ng tulong pero yung tulong na yun ay hindi para sa kanya, hindi para kay Pablo, kundi para sa mga taga-Korento. Para sa ibang tao. Nagawa ko rin 'to mga kaibigan noon, nung first pa lang ako nag-ano sa Facebook. Ah, nag-share sa salita ng Diyos, eh, naano ko na maraming humingi ng tulong. Sabi ko, hindi ko kaya to Lord na ako lang mag-isa dahil maraming humihingi. So ang ginawa ko, gumawa po ako ng group. Doon sa group na yon, ah, nag-ano ako ng mga tao na kung gusto nilang mag, ano, yung mag-pledge na monthly na two hundred pesos. Meron namang iba na umayon, ilan-ilan din. So, habang wala pang humihingi, may naipon na. Nakaipon talaga. And then, yung mga humingi ng tulong, natulungan. Kaya, sana kung pinagpatu- pinagpatuloy lang yun, ano, hindi, wala na kasi, nawala na yung mga tumulong. Hindi na sila nag-active. So, ako na lang po, eh, hindi ko na po din kaya. Kaya ini-stop ko na lang, inano ko na ng iba, sabi ko, baka hindi ito ang gusto ni Lord na maggagawa ako ng group para, para nga sa ano yung tulong, no? So ngayon, Ang ang ginawa ko ibang plano, pero hindi rin nag-success sa naisip ko na baka hindi ito ang gusto ni Lord at baka gusto niya niya pure word lang ise-share ko at yung mga taong humingi ng tulong na may sakit ay prayer. Kasi wala namang imposible sa Diyos, eh. Kung naniniwala kung maniniwala naniniwala lang sila na kahit walang ini walang itinutulong na financial, kung naniniwala sila na prayer is effective at sila mismo ay mag-pray din at manampalataya at magbago sa sarili, tiyak one hundred percent gagaling. Kasi sarili ko nga, eh. So, masasabi ko talaga na si Lord ang gumaling sa akin dahil isa na ang sa nararamdaman ko noon yung ulo ko po ang sakit-sakit po, yung hindi po ako makatulog. Sobrang sakit po, ah, talagang grabe po yung ulo ko, tapos ginaling po yun ni Lord. Kaya kung nangyari sa akin yun, mangyayari din po yun sa inyo kung sino man diyan na nakakarinig ng aking kwento ngayon ano. Kaya doon ko na ano na pray lang kung kung maniniwala sila o hindi at mismong sarili nila. Kasi yun ang yun ang nararamdaman ko, eh, na kung ang tao na may kapansanan, kung buong puso lang niya i-surrender ang buhay niya, magsisisi siya, tiyak gagaling siya. Gagaling kasi ako nga nagaling ako, eh, gumal- ginaling ako ng Panginoon. Kaya alam kong gagaling din gagalingin din kayo. Pero ang nakakalungkot dahil ano ba yung mababaw kasi, eh, gusto agad na 'pag pinag-pray, gagaling agad. Dapat yung sarili din natin. Tayo na nga ang may kapansanan, humihingi tayo ng pray for me, pero ikaw na may sakit, hindi ka nga taos-pusong nagdasal. Nakikita dam din naman sa mga gawa, eh, na hindi ganyan dapat, 'di ba? Minsan nakikita sa kung anong mga pinag-post, nakikita pero yun. Wala naman akong wala akong ano, <tsk> lakas para sabihin na, "Uy, 'wag tum- ano ka diyan." Kasi alam mo alam naman ng tao kung ano yung mga pino-post ko, eh. Hindi na dapat yung i- iisa-isahin pa. Kung ang tao talaga ay nakikinig no, sa salita ng Diyos. Kahit saan, maraming nagpo-post about sa salita ng Diyos. Tapos kung taos-puso lang talaga siyang maniniwala at magsisisi, tiyak na gagalingin po ng Diyos. Dahil yun po ang sabi niya. Pag ang taong taos-puso na lumalapit sa Kanya, nagsisisi, ay Kanyang didinggin. Alam ng Panginoon ang ating puso. Kaya kung tumatawag tayo na, na ano sa puso natin, yung wala lang, kailangan kasi mula sa puso, mga kaibigan. Siya, uh, sasagutin ng Panginoon. So pagpatuloy ko po ang pagbasa, dito na po ako sa balikan, iba, balikin ko pong basahin itong verse eight. First Corinto, at two Corinto chapter eleven verse eight. Tumanggap ako ng tulong mula sa ibang iglesia noong ako'y naglilingkod sa inyo. Parang ninakawan ko sila, matulungan lamang kayo. At noong kinapos ako sa aking, verse nine, at noong kinapos ako sa aking mga pangangailangan habang kasama ninyo, hindi ako naging pabigat kanino man sa inyo. Ang ating mga kapatid na dumating mula sa Macedonia ang nagbigay ng aking mga pangangailangan. <clears throat> Iniwasan kong maging pabigat sa inyo at iyan ang palagi kong gagawin. Verse ten, hindi ako titigil sa pagmamalaki sa lahat ng lugar ng Akaya na hindi ako naging pabigat sa inyo. Totoo ang sinasabi kong ito dahil nasa akin si Kristo. Nasa akin si Kristo po ang kanyang declaration, ano? So, anong ibig sabihin nun, mga kaibigan? Totoo ang sinasabi kong ito dahil nasa akin si Kristo. O mga kaibigan, nasa akin si Kristo. Ikaw po, kung narinig mo to, nasa iyo ba si Kristo? Mapapatunayan mo ba siyang nasa sa iyo siya? Hindi po tayo pwedeng magsinungaling dahil pag sabihin natin nasa akin si Kristo pero ang totoo wala naman, magsisinungaling pa rin tayo, no? Pa-, sa paanong, sa paanong katibayan mapatunayan mo sa tao? Can you declare ba na na si Jesus Christ sa'yo? Tingnan ko sa English kung anong meron dito.